Hi mga Mima! Good morning! At ngayon nga pong araw na to ay dumating from Laguna ang aming mga semilya ng tilapia. Taon-taon nga po pala kaming nag-aalaga ng mga tilapia dahil itong asawa ko ay gumawa ng mini fish pond dito sa tabi lang ng aming bahay. Maganda rin po siyang negosyo kasi bukod sa may ulam ka, eh mabibenta mo pa sa magandang presyo. Kaya nga lang, dito sa aming mini fish pond ay three thousand pieces lang na tilapia ang kasya. Kung titingnan mo, syempre maliliit pa yan, mga similya pa yan. Pero kasi kapag naglakihan yan, ay sikip na sila dyan sa fish pond na yan. Dati, nung nagsisimula pa lang kami ay nag-start kami sa five thousand na tilapia. Kaya nga lang, sobrang sikip na nila naglakihan sila. Kaya ang nangyayari ay namamatay yung iba. So, ayan nga po, ganyan nga po pala maglagay ng tilapia na sa fish pond, yung mga similya. At ito nga pinapakita sa akin ng asawa ko dahil merong nasamang similya ng hipon. Pero iisa lang naman yung nakita naming similya ng hipon, no? So, sana dumami siya. So, ayan nga po, samahan nyo kung tingnan yung tinuturo sa akin ng asawa ko na naisamang similya ng hipon. Ayan, isusum ko po. Actually, isa lang naman siya. Ayun, o, diba? Maganda pong negosyo tong pagtitilapia kasi uh, ang alam ko, last year nagbenta kami is one hundred ten per kilo sa palengke. So, syempre yung nagtitinda sa palengke na ipapasa na nila yung tilapia ng nasa one fifty per kilo to one eighty. Depende rin po sa klase ng tilapia ah. Tsaka feeling ko magiging maganda yung outcome ng pag-aalaga namin ngayong taon kasi meron kaming poultry. Ito po yung tinatawag na fish and poultry farming. So dahil yung layer namin ng mga alaga, uh, purong feeds yung kinakain din nila, yung mga kanilang dumi ay makakain ng tilapia. So basta taba sila. Actually, hindi po yun madumi ha. Sa mga nagtitilapia po talaga or bangusan, is yung dumi talaga ng uh, manok yung pinapakain nila. Kasi po hindi po yun madumi. Yun po ay purong feeds din. So, nothing to worry po na sabihin nyo na ayaw nyo kainin yung tilapia kasi ang kinakain nila yung dumi ng mga, mga, mga manok. Ah, hindi po ganon. Ayan po ay malinis. Mas tataba at mas lalaki po ang mga alagang tilapia. Actually, meron pong mas malaking fish pond na nandun sa kabila. Nandun po kanina umaga yung asawa ko dahil nagbulos din sila. Mas marami po ang laman nun. Nasa thirty thousand na tilapia. Yun po ay sa father-in-law ko. Pero ngayon ay hinati-hati niya na kasama yung asawa ko sa naghat, uh, na, nahatian doon. So, bukod dyan sa mini fish pond namin, eh may tilapia din kami doon sa kabila. Sa susunod po ay bibidyohan ko rin para makita nyo rin at may idea kayo sa mga gustong mag fish pond.
Kung kayo naman po ay may bukid o malawak na lupang katulad ng ganito, ay pwedeng pwede po kayong maglagay ng ganitong negosyo kasi nga uh, sayang din yung lupa. Bukod dyan ay yung kabila na yan ay taniman naman namin ng palay. So, ganyan lang po ang buhay dito sa bukid. Kailangan mag-isip ka kung ano yung pagkakitaan mo at anong pwede mong mailagay sa lupa, di ba? So, ayun lang po. Good